Hello guys! Pauwi na kami, kaya bye-bye beach. Ayan. Bye-bye na dito sa dagat. Ayan, ang ingay naman ng sounds nila dyan. Hindi na tayo magkarinigan. Ayan, oh, may bangka. Isang biyahe, 150 sa isang bangka. Ayan. Yun, oh. 150 ang sakayan. Isang ikot lang, 150 na. Ayan. Once again, happy, happy birthday to me. Ayan, thank you so much, Lord, sa aking dagdag sa aking edad ngayon. Ayan, oh, may nagtitinda ng mga ipit ng buhok, mga hair clips, mga palapala, ayan, oh, mga laruan ng bata. May ano din doon, oh, may mga salbabida ng mga bata. Ayan. So, tumatanghali na ngayon, kaya nagsidatingan na yung ibang mga tao. Ayan, may mga tao nang naliligo. <laughs> Ayan, social, oh. May nagpapayong pa doon. Sobrang init na kasi, mga 9:45 AM. So, pauwi na rin kami kasi maaga kaming dumating dito kanina, almost 6 AM. Ayan, ito na. Noon, ano, nag-celebrate kami ng birthday ko doon sa bahay lang. Tapos ngayon, para maiba naman, dito na naman kami sa dagat. Ayan. Ayan, kung sino yung mga magsakay ng bangka para isang ikot lang doon sa ano, malayo. 150, 150. Ayan. Hindi masyadong crowded ngayon guys kasi Tuesday, working days. Crowded lang dito pag Saturday and Sunday.